Sabi po ni tatay parang pero yun daw po yung ano niya parang, um, yun nga magaling kayo pagka may camera.
Ay, hindi.
Inaano po niya na tignan mo 'pag wala na kayo. Anong nangyari? Pinugalan po pala ng ano, ng ibon.
Opo. Nung nawala na po yung tao dito, araw-araw po may ano, araw-araw na po siyang may ganyan.
Kuya, pakita mo. Oo. Ay! Hala! Anong nangyari?
Nasira lang po siya. Kaya, oo, na.
Nasira ng pusa po ba?
Hindi po.
Pero kumusta po si kuya tsaka si bunso nung hindi naman sila yung parang yun yung sabi niyo mahirap turuan.
Yun nga, parang nagalit pa ho sila sa akin ngayon, sa amin ngayon. Halos pati yung mga anak ko hindi nila pinapansin. Kahit kami hindi na nila pinapansin.
Hmm. Oo.
Siguro kung ano-ano yung sinasabi ng tatay sa kanila. Hindi ho namin alam.
Hmm.
Malalaman ho niya kung makakaharap mo sila.
Oo. Pero Kuya Boy, kayo wala talagang ano Kuya Boy, parang walang dahilan para umalis yung mga bata?
Sila doon. Eh si Caleb ho talagang
Wala po?
Si Harvey, medyo may katigasan po talaga ulo ko, yun lang.
sinundo kasi ni Kuya Porong yun eh.
Hmm, kasi yung bata po siyempre kung ano may may dahilan kung bakit sila aalis dito.
Dahil sa tatay, ang susunod ang gusto niya. Ganun lang, ganun lang kasimple yun.
Hmm, pero hindi ho sila pinalayas?
Eh, hindi mo,
Ay, hindi po.
Hindi ho pinalayas?
hindi, hindi nga ho sila nagutom sa amin eh.
Oo.
Eh kaya nga ho ni Inang, eh, natural lang na pagalitan kayo kung mali kayo.
Hmm, opo kasi ikabubuti ho nila yun.
Eh katulad ho niya na wala sila dito.
Eh
Si Caleb,
Oh, pati yung,
oo.
paalam naman po yun eh. Nagpaalam dito.
Si Caleb po.
oo.
Hindi ka ako kung talagang gusto mo sumama sa tatay mo, hindi ba?
At saka
Okay lang ako po, yun talaga.
Hmm.
Tsaka ang nangyari dun, Sir, inano rin siguro ng Panginoon na kaya umalis si Harvey para yung puso niya lumambot sa tatay niya.
Hmm. Hmm.
Natuwa din naman ako sa nangyari. Eh. Hindi naman ako natuwa na nawala sila rito. Natuwa ako na siya mismo lumapit sa tatay niya.
Ayan po, yung nagkaanuhan sila ng loob eh, 'no?
Opo, di ba po?
Kasi yung huling ano nila, sobra sobra sobrang galit.
Talagang galit siya eh. Oo, halos ah, parang ah, hindi na niya
Hindi na ako galit po.
Hmm.
Kasi magkasama na sila.
mapapatawad yung tatay niya.
Oo.
Kaya yung, hindi rin yung ano sa akin yung
Yan lang ang problema naman, si, si Harvey lang naman, pero si Caleb hindi. Kasi
Hmm.
kahit na, ay, ang problema ko lang sa kanya.
paalam dito yung bata na yun.
Ku Kuya Boy ang layo mo, lapit nga ho tayo dun, mm.
Problema ko lang sa kanya talaga, nahirapan ako sa kanya magturo.
Wag Yung paglilinis po, yung kalinisan.
Yung kalinis, alam niyo naman ho tayo, bago matulog, kailangan, ano kayo, malinis kayo.
Hmm, dito ka. Oo.
Tsaka hindi lang naman ho siya eh, pati mga anak ko pagka ano, binubungangaan ko din yan sila.
Okey.
May pagtatapat po ako sa inyo. Gusto ko lang muna kasi munang alamin yung side niyo.
Opo.
Pero galing na po kami dun.
Opo.
Ah, gano'n na kayo. Oo, sabi.
Mm. Nanggal actually nagpunta ho sila sa bahay.
Opo.
Hanap ko na sila.
Nagpunta sila sa bahay nung piyesta sa'min, kaso ang problema po, paalis po kami nun.
Opo.
Ah, yung nineteen.
Eh Piyesta ba yun, Kuya August?
Pesta, oh, pesta nineteen pesta.
Oo.
Ayun naman din nun nung sabi sa amin ni Porong, magsasabi ho sila sa inyo.
Hmm, humingi po ng saklolo na na actually hindi naman saklolo, parang gustong paalam yung mga nangyari, ano yung dahilan kung bakit sila umalis diyan.
Oo, yun nga. Wala naman ho. Allowed naman sila ho tumira kami lahat naman ho kami
Hmm.
Kita pa kami nung Pasko noon, nagkaya porong eh.
nagsabi.
Sa, binati ko pa eh.
Mm.
Oh, ang masa
Sabi ko, yung, yung kakong nangyari sa atin, kalimutan mo na yun. Oo,
Oo.
Opo, nung New Year yun sir.
sabi niya.
Oo.
Nung New Year na yun sa Maynila po kami nag-New Year sa pamilya ko po.
Oh, New Year pala yun, New Year.
Pagbalik ho namin, wasak yung padlock.
Mm.
Eh, sabi ho kasi kukuha raw ho ng damit sabi ho ng anak ko, kay Caleb antayin mo na lang kami uuwi rin kami. Ay pag-uwi ho namin sira yung pa natural lang naman po i-padlock dahil andun yung mga gamit tsaka wala pong tao.
Mm. Hmm. Eto po yung mga concern. Ito po yung una sa naalala ko, yung sabi po ni Cal ni Harvey, parang kaya po siya lumayas dahil dahilan po yun dahil nag-aa lagi po kayong nag-aaway dahil daw po sa kanya. Kaya lumayas na daw po siya. Para hindi na lang daw po kayo mag-away. Ano ho bang
Eh, siyempre ho ay, ah, si siya sasabihin ko sa inyo, ayaw niya ho na napapagalitan si Harvey, na ano ho siya.
Hmm.
Eh, siyempre ako naman ho yung bilang isang nanay, siya ako yung manenermon sa kanya, ayaw ho niya ng gano'n.
Mm.
Eh, paano ho matututo ang bata kung hindi ko laging aanuhan.
Tama, hmm.
Ngayon ang ano ko sa kanya, sabi ko sa kanya, mali yung pagko pagka-ano mo dapat gumitna ka, sabihin mo sa kanya kung ano yung mali niya at kung yung ano yung ano ko.
Ah, kaya pala ang dating sa dalawang bata, wala silang parang galit o tampo kay Tito Boy, sa inyo lahat.
Oo. Eh, siyempre iba ho ano ng ng nanay sa tatay, alam niyo naman po siguro yun.
Oo, mm. Oo, na ano ko naman, kaya siguro may may pinaghuhugutan o dahilan yung ano ng tita niyo kaya gano'n. Ano la ano sa tingin niyong dahilan?
Ha
Wala naman daw po, sumusunod naman daw po sila, ganyan, ganito.
Oo. Opo. Kaya lang ang ayoko lang ho kay Harvey talagang paulit-ulit. Kasi ayoko naman kasi talaga ng paulit-ulit, gusto ko 'pag sinabi ko, gawin mo na.
Hmm. Hmm.
Mat natutuwa nga ako sa kanya pagka nagagawa niya, eh. Kaya lang pagka nauulit na naman, 'pag alam niyang ano, nauulit na naman, ewan ko, hindi ko hindi ko rin ho kasi siguro talagang sa dami ko rin yung hawak na bata, obligasyon, tatlo yung anak ko, tapos sila yung tatay nila gano'n lang, magagalit pa sa amin.
Oo. Obligasyon po niya 'no? Hmm. Hmm.
Na akala mo na para bang may inabot siya sa bata.
Mm.
Ah, may gusto rin din po akong linawin. Okey lang po ba?
Op
Kasi hindi rin po ako makapaniwala na kayo 'to. Kaya sabi ko baka ibang tao 'to. Pero nabasa ko po yun sa vlog. Parang sinasabi ko dito, hindi po kayo natatakot humarap kay TechRam, manya naman, mahiya naman kayo.
Ah, opo 'yan yung chat.
Pero nabasa ko naman 'to, gusto ko niyong marinig.
Opo, yung chat. Kasi ho kung ano-ano ho sinasabi sa amin.
Wait lang po, patapusin niyo po ako. Mahiya naman, mahiya naman kayo. Almost three years kayo nasa amin. Kami pa nagpaaral sa anak mo ni singko wala kang ambag.
Opo. Oh, aminin ko 'yan, ako nag-ano niyan.
So, ah, kayo po 'to.
Oh, kasi kasi sobra-sobra naman din ho kasi si puro kung kung bastusin kasi kasi kami gano'n na lang, eh.
Nabasa ko naman po yun. Hmm.
Parang hindi ho kami ginagawang tao, eh.
Hmm.
Kayo ho ba, eh, kami ho nag-alaga, kukunin lang niya ng gano'n-gano'n yung bata?
Hmm.
Hindi man lang eh, sino ho ba kami?
Ah, ibig po palang sabihin Tita Mina, ibig sabihin Tita Mina, basta yung pag-alis, yung isa si Caleb may paalam, si ano lang po yung wala.
Tao naman ho kami. Opo. Opo.
Pero di ba na kay Lola na po siya?
Opo, na kay lo hindi rin ho siya nakatagal dahil nga ho sa ugali niya.
Hmm. Tapos sabi ko, hindi siguro masasabi ni ano yun kasi may word na
Eh, paano sila din ho kasi sila
parang mga bugok pala kayo, parang ganon.
Eh, paano kung ano-ano sinasabi nila. Sayang nga ho nabura ko din yung message ko sa inis ko sa kanila.
Sabi ko, si Tita Mina masasabi niya yun eh. Hindi na sig- hindi naman siguro. Ah, baka bata yan, sabi ko, baka yung...
Eh, 'pag siyempre tayo ho yung pagkagalit, kung ano-ano na yung sinasasabi natin.
Mm.
Lalo na ho kung sila kung mag-judge sila sa amin, na komo inggitera daw ako, ano naman ikaiinggit ko?
Ah. Mm. Sabi po ni tatay, parang... Pero yun daw po yung ano niya, parang... Um, yun nga, magaling kayo pagka may camera.
Ay hindi.
Inaano po niya na tignan mo, pag wala na kayo, nasan...
Sa totoo nga lang sir, tinuturo-turuan ko nga sila.
Paano po niyo? Mm.
Katulad ho yun nung last year ho ba yun, uso ho yung taniman dito.
Mm.
Sabi tinuruan ho namin si Harvey magtanim po.
Nagtanim po. Mm.
Para ho kahit papaano magkaroon siya ng experience na magkaroon siyang para bang Oo, ang gano'n ho sa sarili niya matuto siya.
Maging independent po siya. Mm.
Katapos ano yun, hindi ko alam kung ano tapos nung nagpakita yung tatay nagagalit ho, bakit daw pinagtatanim namin yung anak niya.
Mm, opo.
Eh, hindi rin naman ho tama lagi na lang ho siya galit.
Mm. Sige, kalimutan na ho natin yun. Siyempre, ano naman ni tatay yun eh. Ano pong plano niyo niyan sa bahay po nila?
Eh, kami ho nag-aantay lang ng dumating sila.
Mm.
Malungkot nga ho kami dahil sabi namin, "Bakit hi hinahakot ninyo yung gamit niyo, ayaw niyo ba tirhan 'yan?"
Mm. Ah. Kasi daw po, sabi ni, ni tatay, eh kada galaw daw, kada apak niya, binibilang. <laughs> Paano kaya ano kayang
Eh, si siguro 'di umayos ho siya para 'di mabilang yung ano niya, 'di ba?
Oo, wala pong ano po ano? Um, sabagay wala naman ako dito para i husgahan sila o tsaka ho kayo, eh.
Kaya nga ho.
Ang ano ko lang, paano kaya yung magandang plano? Eh, nag-ano siya, ano kaya paano kayang pagbakod, kung babakuran ho kaya? Pan
Hindi naman na ho kailangan bakuran.
Oo, kasi daw ano po sa tingin niyo kaya?
Sa amin ho wala hong sa totoo lang wala naman hong
Hindi, kung akakita ano, maganda, TechRam.
Hmm.
Kung gusto niya lang tumira dyan, okay lang.
sama o sakit na
Sa katch-katch ko yung porong, tumira dyan.
Mm.
kahit wala naman hong
Hmm.
Kaya lang siguro yung babae, baka hindi pwede.
galit na naiipon, eh.
<laughs>
Ah, si ano, papaano ho natin babakuran 'yan? Papanong bakod kung babakuran ho natin?
Ba't naman mababakuran? <laughs>
Eh, yung para para daw hindi mabilang ho yung yapak niya o yung galaw po niya.
Ayun ho ma ayun ho ang mga problema kay Porong.
Hmm.
Mag-isip-isip nga po ho siya.
Mm.
Dahil kung ang kung ginawa niya kami gumawa ng gano'n sa anak niya pa magpabaya at siya'y pasuray-suray lang ho.
Hmm.
Matutuwa ka ho siya kaya sa sa amin?
Oo.
Baliktarin niya ho yung sitwasyon.
Yun lang.
Hmm.
Yun lang.
Maging ano po yung isip niya, maging malinis.
Hmm.
Kasi puro po galit yung nasa puso niya, eh.
Mm.
Kahit ho nung New Year nagkita-kita kami, binati namin siya, sabi niya okey na tayo gano'n, gano'n.
Hmm.
Tapos pagdating naman ho namin dito gano'n ang dadatnan namin.
Hmm. Dapat talaga mawala yung mga galit sa ano, sa katawan ano?
Kaya nga po, eh, kami ho, sa totoo lang ginagawa ng mga tao dito ho, ginagawa na lang ho ni Porong na ano, ewan, eh.
Hmm.
'Di niya ho nirerespeto talaga, eh.
Hmm. Hmm.
Kasi kung may respeto siya sa bawat isa sa amin o kay inang na lang, hindi siya mag-aano, eh.
Hmm. Oo.
Hindi siya gagawa ng pabaya sa anak niya, eh.
Oo.
Kaya ho ako nagagalit, eh. Eh, ako hipag lang, o sige, o nagawan ko yung obligasyon ng dapat na magawa sa anak niya.
Hmm. Hmm.
Kaya lang Opo.
Tita pwedeng pwedeng dito tayo tita, mababasa si ano. Pero kung babakuran ho 'to pwede, papaano ho kaya ang pagbakod ho dito?
Eh, sila kung gusto nila pabakuran nila.
Hmm.
Bahala ho sila, kayo.
Pero pa paano po ba yung ano nung lupa, um, paano yung parte ng lupa diyan?
Hindi ko kasi alam, eh. Boy, ikaw nga mag-ano.
Kuya Boy, paanong parte nung lupa kung babakuran ho 'to para
Hindi, hindi naman ako kailangan bakuran.
Kasi sa magkakapatid ho naman kasi oo, hindi naman ho
Hindi na ho kailangan.
Babakuran para saan yung bakod?
kailangan. Tsaka sa magkakapatid naman po talaga 'yan.
Ayan.
Para saan yung bakod? Hindi naman kailangan bakuran.
Hmm.
O, okay naman lang. Okay, sabi ko nga sa
Oo.
Kaya nga ho.
inyo, pwede na bumili sila dyan. Kaya porong.
Oo.
Ano problema? Tumira sila dyan.
Mm.
Kasi sandali lang ang buhay natin 'no, pagka may ganyang ano 'no?
Kaya nga ho, ganun na nga ho, eh.
Ako, sa totoo lang po, wala na yung nagkaroon ako ng tampo sa kanya nun.
Mm. Hmm.
Wala sa, wala na sa akin ngayon.
Mm. Eh, tayong mga lalaki kasi ano lang parang wala lang.
Anuhin niyo na lang ho.
Eh eh O
Anuhin niyo na lang ho si Porong, gawin niyang malinis yung puso niya, 'wag yung pati isip niya, 'wag yung maging maayos ang lahat, 'di ba po?
Op hmm.
Kaya naman yung bahay, wala nakatira.
Hmm, tama po. Bukas ho ngayon 'to?
Opo, bukas po.
Pwede pong ano, tingnan po natin.
Meron na po yan, alam mo.
Ina inano nga na ho namin, eh.
Hmm. Ah, diyan na po yung daan.
Hindi lang po nalinis.
Ah.
Nasampayan po, eh, basa-basa na ho.
Anong nangyari? Pinugalan po pala ng ano, ng ibon.
Opo, nung nung nawala na po yung tao dito, araw-araw po may ano, araw-araw na po siyang may ganyan.
Kuya, pakita mo. Oo. Ano 'to, wala naman pong ibon 'to?
Wala naman ilang araw lang po nagkakaganyan na 'yan.
Baka ahas.
Ah. Ayun po nanggagaling ho sa taas.
Oo, dun po sa taas.
Ah, baka nililipat tayo.
Oh, eto oh, ang dami oh.
Galing po yan sa taas lahat.
Oo.
Ito po yung sopa nila.
Oo na. Napakagandang kwarto, sayang hindi nagagamit.
Yun nga po, eh.
Oh.
Nandito.
Mm, wala. Oh. Eto yung sala set nila. Ay! Hala! Anong nangyari?
Nasira na po siya. Kaya oo, na hindi po, na siguro po pagkakaupo-upo.
Nasira ng pusa po ba? Ah, hindi
Maano po siya, ito ito yung masi ganyan po siya nag-umpisa.
Hmm.
Pagkaupo-upo po ng ganyan.
Oo, siguro ano, al- alam niyo yung mga first time nagkakaroon kasi ng ganito kaTechRam, yung mga bata parang tumatalon, nakasakay sila. Baka ganun ang nangyari. Ah, nasira na pala 'to 'no?
Oo nga po, eh, nasira din nila yun.
Hmm. Okey. Ano 'to?
Ano ho yan, nakapatong yung lupa na yan, nakapatong sa lamesa.
Opo. Pero kayo po walang walang galit 'to sa mga bata?
Eh, wala po. Hindi ho ako naano sa kanila, totoo lang naawa nga ako sa kanila.
Mm. Hmm.
Naawa ako sa kanila.
Hmm.
Kaya lang yun yung siguro yun yung, yung may plano ang Panginoon.
Hmm.
Para yan, katulad ho niyan, nagkabati-bati sila mag-ama, 'di ba?
Oo.
Masaya na ako doon. Nagkabati sila mag-ama.
Yung awa niyo, Ano yung, paano po yung awa niyo, Tita Mina?
Naawa kasi bi- bilang isang ina, iba ho alaga ng nanay sa tatay.
Mm. No.
Alam niyo naman po yun. Kaya yung mga anak ko, mahal na mahal ko yan sila.
Mm.
Katulad nyo yan, pag nakikita ko sila sa school, batiin ko man sila, kahit hindi nila ako batiin, batiin ko pa rin sila.
Mm. Mm. Iba kasi ang nanay, ano?
Iba ho nanay.
Okay. Kay ano po, kay Tatay Bonnie, ano pong gusto niyong...
Kay Tatay Porong po,
Ay, Porong. Ano po ba, Bonnie po ba, Porong?
ang masasabi ko lang po sa kanya, mag-isip-isip naman po din siya bago niya kami pagsabihan ng kung ano-ano.
Mm. Mm.
Kasi hindi naman ho kami masamang tao. Na ganunin lang niya, pa- hindi niya harapin.
Mm.
Siyempre yung kayo ho, harapin yung, yung taong nag-alaga sa anak mo. Eh siya ganun eh.
Mm.
Hindi halos hindi man lang niya kausapin. Na sige ah, kukunin ko na yung anak ko.
Mm.
Sa akin na muna siya.
Oo.
Ganun ho.
Sa mga bata po, ano yung gusto niyong sabihin?
Hmm, nami-miss ko sila.
Mm.
Siyempre, mabait naman ho talaga yung mga bata na yun. Kaya lang inano ko lang sa kanya, nahirapan ho ako magturo talaga kay Harvey.
Mm.
Ganun lang ho naging problema ko kay Harvey. Kaya masyado ako. Tsaka yung sa damit ho niya, masyado ho siyang, ano, marumi.
Mm. So, sa inyo, welcome na po sila.
Welcome na welcome po sila rito. Nag-aantay lang po kami lahat.
Kahit po si Tatay Bonnie.
Opo.
Ayun pala.
Si tatay lang ho talaga. Si tatay talaga.
Wag.
Sobra. Kung mag-isip, sobra kung umano mag-judge.
Mm. Mm.
Yun ho ang ano.
Ayun, yun din naman. Masaya, yun nga yung sabi niya, masaya din naman po kayo. Yung nagkaanuhan po yung loob nila.
Opo, yung mag-ama.
At least wala nang galit.
Opo.
Kasi mahirap po yung tatanda tapos nandun yung ano, di ba?
Opo. Masama din kasi yung anak na habang buhay um, maging masama ang loob sa tatay.
Mm. Mm. Eh, yun naman ay nakabuti pala.
Opo.
Mm, thank you naman kay Tatay Bonnie.
Makabuti naman.
Maganda ho doon, nawala na yung mga galit.
Oo.
Kaso, ang galit naman, ang tampo naman, napunta sa inyo. Kay Tito, okay eh.
Oo.
Wala ho silang galit kay Tito.
Oo. Ay, siyempre, iba naman po talaga ang nanay sa tatay.
Oo. Sabi ko, alam niyo yan, may pinanggagalingan ng ano ng tita niyo, panigurado.
Opo.
Kaya aalamin ko yung ano ng tita niyo.
Opo.
So yun, yung alam na, yung uh, sermon ay makakabuti ho sa kanila na, mm,
Opo. Katulad niyo yun, nawala siya sa isang linggo, ano nang ginawa niya?
oh, yung ano po, di ba?
Kaya nga, sin- siguro di nila sinabi yan.
Mm. Yung pong ano, yung alak, hindi po nila nasabi.
Alak, pagbe-vape, pag-uwi ng madaling araw.
Mm.
Para sa iyo, Harvey, Caleb, pagpatuloy niyo lang yung pag-aaral ninyo para makuha niyo yung pangarap niyo sa buhay.
Hmm.
Gawin niyo ring sentro ang Panginoon sa inyong dalawa. Kung ano yung buhay ng mama niyo, kung ano yung tinuro sa inyo ng mama niyo.
Hmm.
Kasi kahit ho yun, nakakalimutan din ho, ho nila eh.
Hmm. Hmm.
Pati pagmamano, hindi na ho nila nagagawa.
Hmm. Okey, paano po? Salamat po ha, sa ano, salamat po sa oras.
Pasensya na ho kayo sa nangyari.
Hindi po.
Na ano ho kami dahil baka ano.
Ah, hindi po. Ano lang, ah, siyempre hindi ko naman pwedeng ilabas yun na hindi ko kayo nakakausap. Humingi po sila ng tulong para ano. Oh, tignan so hindi ho kailangan ng bakuran ho 'to?
Ay, hindi na po.
Okey.
Basta maging mal- maayos si po Kuya Poro.
Hmm. Hmm, paano po? Thank you po, ah. Thank you po.
Pasensya na po kayo.
Welcome po. Ay, okey lang po yun. Tara po.